Manok po ang ulam natin ngayon, pero lilihis po muna ako ng kaunti ha sa mga pangkaraniwang cooking procedures ng karamihan sa atin sa pagluluto po ng disarsang manok. Halos 1 kilo po ito na hita ng manok na may konting buto at kaunting balat. Pwedeng pwede nyo pong iprito sa kawali na may mantika. Pero kung wala po kayong air fryer, basta nilagyan ko lang po ng 2 kutsarang toyo at kaunting paminta. 25 minutes ko pong niluto ito sa air fryer using 390 degrees. At nung okay na po sa akin ang pagkakaluto, tsaka ko po sinalin muna sa isang malukong. Pero gagarantiyahan ko po kayo na madaling masundan ang cooking steps ko. At ang mga rekado naman eh, ganun-ganun pa rin eh. Kung baga po sa kasabihan, iba't ibang paraan pero sa dulo, kayo ay masasarapan. Ito lang po ang medyo naiba, ang Worcestershire. Kung meron po kayo, lagyan niyo po ng ilang patak. Kung wala naman eh, konting asukal at lemon juice lang po ay ayos na. Ilang patak din po ng Knorr Liquid Seasoning. Kayo po ba'y nalilibang sa panonood ng aking mga niluluto sa araw-araw? Comment po kayo sa baba at sabihin niyo taga saan kayo at mabulyawan na po kayo pag nabasa ko. Salamat po! O isang tasang tubig po yun ha. Konting pamintang durog at hot sauce po. Ilang patak kung gusto nyo lang na may sipa ang ulam nyo. Kabuti po sa lata. Kung meron po kayo sa pantry, kung wala eh okay lang, hindi po kawalan. 1/4 kilo ng Baguio beans o habichuelas. Yan lang po ang gulay niyan. Kahit 1/4 kilo lang eh naglagay na po ako. Hindi natatapos sa paglalagay ng manok ang cooking procedures natin. 75% lang po kasing luto ang manok kaya inuna ko na. Kalahating tasa po ng tubig lang ilalagay ko para sa sarsa. 1/2 cup ng mayonnaise. Patayin niyo po muna yung apoy, palamigin po muna yung manok. Hindi po pwedeng ilagay yung mayonnaise na mainit po yung sarsa. Namumuo kasi po ang mayonnaise. Dapat po smooth na ang mayonnaise dahil hinahalo nyo. Kung meron po kayo sa bahay nito mustard, maglagay po kayo ng isang kutsara. Kung wala, hayaan na. Oyster sauce na lang po ang itapat. O tsaka nyo po ibuhos sa kawali pag tunaw na. O buksan nyo po ulit ang kalan at haluin ang haluin hanggang tuluyang matunaw po ang mayonnaise. Tikman muna at kung ayos na, ilagay na po ang sibuyas na mura. Para po lumapot yung sabaw at maging tuluyang creamy, maglagay po tayo ng ginayat na keso. Ito po yung cheddar cheese. At katulad po ng nabanggit ko kanina sa opening ng ating video, nailihis ko lang po yung cooking procedure pero ang mga rekado naman eh pare-pareho din. Naiba lang po yung isa o yung dalawa. Ang kalalabasan eh, ito po. Isarsang mustard mayo chicken na may kasamang Baguio beans. Masarap po yan. Kaya maigi po talaga eh, gawin na lang po sa bahay. Kesa bumili pa, napakamahal po. Eh, yung mga rekado naman po na ating ginamit eh, affordable. Malaki pa ang magagawa nyo, maraming makikinabang. Masasarapan kayo at buong pamilya nyo. Laking tipid pa, ahoro. Bukas po uli, si Ron Bilaro.